Ng halaman o fertilizer. So, may pera talaga sa dumi ng rabbit.
Walang yan.
Hello guys! Welcome back muli dito sa aming YouTube channel. Muli, ako nga po pala si Arlene.
Ako po si Zia!
Yan, for today's vlog po, ang topic namin ay rabbit manure or rabbit poop. So ito po yung mga dumi ng rabbit namin na pinatuyo. Ayan. So marami po kami dito sa aming rabbitan. Iniipon po namin to, tapos binibilad po sa araw, tapos ibinibenta namin through online. So ipapakita po namin kung paano po kami nag-iipon ng rabbit poop o rabbit manure, tapos paano po namin binibilad at saka ibinibenta. Kasi po yung rabbit manure is ginagamit din po sa pagpataba ng halaman o fertilizer. So, may pera talaga sa dumi ng rabbit. Papakita po namin dito yung mga nabentahan na namin para may idea po kayo, tapos kung paano po kayo kikita dito sa rabbit manure. So, kung bago ka pa sa YouTube channel namin, please click subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin pa namin videos. Please
Please keep on watching!
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could like it on you.
Kukunin po namin na yung tae ng rabbit. Kailangan natin dustpan at walis.
Yan, very good Sia. Kailangan namin ng dustpan tsaka walis. So, ito po kasi yung itsura ng aming mga cages dito. Meron pong nakasalong yero para maiipon namin yung mga dumi ng rabbit. Tapos, yung ihi naman nakahiwalay. Kaya yung mga dumi ng rabbit namin dito, tuyo. Medyo tuyo na siya. Pag winalis mo, easy na lang. So, ganito po yon. Yan, wawalisin po natin yung mga dumi ng rabbit. Iipunin natin. Siyempre, itong mga to, tanggalin natin yung mga damo.
Damo.
Okay lang yan guys, kasi di naman mabaho yan. Yan, ganyan. Ipunin.
O, diba? Ang dali lang.
The other one is stop.
Tapos, dadaspanin na po natin.
Ay, nahulog na, Mama.
Yan. Tapos ito po. So, pag naipon na, bibilad na po natin.
Ito po ang rabbit poop.
Ganito po yung bilaran namin. So, ilagay mo na, Zia. Yan, ganyan.
Oh my goodness, mahuhulog.
Tapos, spread nyo lang. Yan.
Spread the poop. Spread the poop everywhere.
Yan, ganyan lang. So, mahangin dito, tapos maaraw. Kaya matutuyo talaga yung mga rabbit poop na iniipon namin. So, bali dito, ito. Tuyo na po to.
Yeah.
Yan. Ito po yung mga naipon namin na rabbit manure. Yan, hindi siya mabaho. Tsaka tuyong-tuyo siya. Kasi nga maayos yung bilaran namin. Tsaka mainit talaga dito sa may second floor. Yan, nakaipon na rin kami ng ilang sako. Tsaka nakabenta na rin. Yan, ganyan.
Ipon. Ngayong umaga. Tapos ibibilad.
2 buwan lang yan. Sige po.
Yung rabbit poop po, ginagamit pong fertilizer. Since cold manure ito, hindi nyo na kailangan i-compost bago gamitin sa mga halaman. Pwede nyo na itong direktang ilagay. Yan, ganyan. <laughs> Lagay mo na. Yan, hindi mabaho. Unlike ng dumi ng chicken at baka na kailangan mo pang i-compost bago gamitin. Ito, ibubudbud mo lang. <laughs> Budbud mo na anak. Ganyan, oh. Yan. Kagandahan pa nito, hindi siya mabaho kahit nahawakan mo. Yan si Zia, nahawakan niya. <laughs> <laughs> Tapos yan, tutubo yung mga halaman nyo. Magiging healthy, ganyan. Ayan.
Throw them.
Uy. So maraming pakinabang to. Pampataba ng halaman. Tapos pwede mo pa ibenta, magkakapera ka pa. <laughs> Pambili uli ng feeds. <laughs>
Kadiri!
Okay na. Po ay nakatulong sa inyo ang video na ito at palagian nyo pang panoorin ang mga susunod pa naming videos. Thanks for watching!
Bye! I gonna miss you.